Labanan sa pagitan ng mga Amerikano at mga Pilipinong rebolusyonario. Kaganapang hindi kailanman ay makakalimutan ng magkabilang panig. Nagtagal ng ilang taon ang madugong digmaan. Libo-libo ang namatay, mga sundalo, kasama ang walang labang taong bayan. Dahil sa abanse sa sandata ang mga kano noong araw, kumpara sa mga armas ng mga katipunero, sa huli, nagapi ng mga dayuhan ang maraming pag-aalsa. At mabubulabog ang iyong pagkatao kung maririnig mo, mayroong isang labanan na kailanman ay hindi maitago ng mga Amerikano. Ang kanilang pinakamasahol na pagkatalo sa mga Waray at Tagalog, ang madugong patayan sa Balangiga. Nagsimula ang digmaan sa pagitan ng mga Pilipino at ng mga Amerikano, o ang tinaguriang Philippine-American War, nung natapos ang pananakop ng mga Kastila sa bansang Pilipinas. Magandang balita sana para sa mamamayang Pilipino ang paggapi sa mga kolonyalistang Espanyol. Ngunit hindi inakala na ang tila saklolo ay magiging imperialismo din. Imbis na kilalanin ng mga Amerikano ang kalayaan ng Pilipinas, tinuring itong isang estado sa ilalim ng kanilang bandila. Ayon sa pamahalaan ng Estados Unidos, Office of the Historian, na taong 1899, buwan ng Pebrero, napagkasunduan ng mga Espanyol at Amerikano sa Treaty of Paris, kung saan nakasaad na mapapasailalim ng Estados Unidos ang 7,000 mga isla pag-alis ng mga Kastila. Ayon sa kasaysayan, maraming dahilan kung bakit inasam ng mga dayuhan na okupahan ang bansa. Katulad ng pagtaguyod sa kalakalan, pagpapalaki sa nasasakupan, at pagpapalawak ng impluwensya. Ano't ano pa man ang katotohanan, sa ngayon, hindi na siguro ito mahalaga dahil ang resulta ay ang realidad na hindi basta-basta nagpapasakop ang mga Pinoy. Bagamat nakikita ng mga Amerikano na hindi madaling sakupin ang sobra sa 7,000 isla ng Pilipinas, hindi ito napigilan. Matapos ang kasunduan sa Paris, sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Amerika at ng mga Pilipino. Simula sa Battle in Manila ng mga 15,000 Pilipino laban sa 19,000 Amerikano. Tila ba pinagpatuloy lamang ng mga rebolusyonario ang pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Ngayon, laban sa mga Amerikano.
Mula noon, halos kada buwan ay sunod-sunod ang mga pag-aalsa. Sa Iloilo, sinalakay ng mga rebolusyonario ang ilang kawal ng kalaban. Buwan ng Marso, sa Malolos, hinati ang pangkat ni General Ortiz upang depensahan ang lugar. Buwan ng Abril, matapos makatawid ng Pasig, Pateros, Taguig ang mga Amerikano, nakipaglaban ang mga ito sa bandang Laguna de Bay. Nasaksihan din ang labanan sa ilog ng Zapote, buwan ng Hunyo. Noong Oktubre sa Cavite at sa San Isidro. Noong Nobyembre, labanan sa Tarlac at sa San Fabian. Buwan ng Disyembre sa Cagayan Valley. Bukod doon, maraming labanan ang inilunsad, kagaya ng Battle of Caloocan, Panay Island, Battle of Tullahan River, Battle of Meycauayan Bridge, sa Calumpit, sa Santa Cruz, Pagsanjan, Paete, Norzagaray at marami pang iba. Batay sa ThoughtCo, matapos ang madugong digmaan ng Philippine-American War, sobra sa 4,200 mga Amerikano at 20,000 Pilipino ang nasawi at itinatayang 200,000 ang lahat ng pumanaw. Kung hindi dahil sa karahasan, ay sa kagutuman at yung iba sa sakit. Mga tinaguriang collateral damage. Ngunit sa mata ng mga Pilipino, ang mga ito ay kalahi. Subalit ayon sa ibang ulat, mas mahigit pa ang bilang ng mga napatay matapos ang labanan. Buwan ng Hulyo taong 1902, halos 3 taon nung ito ay mag-umpisa, idineklara ng dating presidente ng Estados Unidos na si Theodore Roosevelt ang pagtigil sa labanan. Bagamat sinabing nanalo ang mga Amerikano laban sa mga pag-aalsa, mayroong isang labanan na inamin din ng mga dayuhan na isa sa kanilang pinakamalalang pagkatalo sa mga waray na may jungle polo. Ano ang tunay na naganap sa Balangiga Massacre? Nagsimula ang kwento sa kasagsagan ng Philippine-American War, buwan ng Setyembre mga taong 1901, sa bayan ng Balangiga, Samar. Nasupil ng mga dayuhan ang maraming pag-aalsa sa mga isla ng Visayas. Maraming kampo ang naitaguyod ng mga Amerikano sa nasasakupan ng Samar, kasama ang Basey at Balangiga, na mga halos 100 kilometro ang layo sa isa't isa. Doon sa Balangiga pinadala ang Company C ng 9th US Infantry Regiment, binubuo ng 74 na mga veteranong sundalo. Dumating ang grupo buwan ng Agosto taong 1901 sa bayan, malapit sa simbahan at sa munisipyo. Nagtayo ng tatlong tent ang mga sundalo, isa para sa kusina at yung dalawa para sa mga kagamitan.
Sa itaas ng simbahan ang tulugan at sa ikalawang palapag ng munisipyo ang pinaka-barracks. Gabi-gabi, mga apat na sundalo ang nagbabantay sa kapaligiran. Sa simula, maayos ang relasyon ng dalawa. Subalit may mga pagkakataon na hindi maganda ang pakikitungo ng mga dayuhan sa mamamayan ng Balangiga. Sa totoo lang, noong panahong iyon, kahit saan sa bansa ay hindi maayos ang turing sa taong bayan dahil sa mga pag-aalsa. Sa madaling salita, rebolusyonario ka man o sibilyan, ang mga Pilipino ay tinuturing na kalaban sa kanilang sariling lupa. Batay sa mga ulat, minamaltrato ng mga sundalo ang mga taga roon. Minsan ay iniinsulto at tinatawag na gogo. Pinipilit pagtrabahuhin na maglinis sa kampo. Minsan ay pinaghuhukay para sa mga sundalo at kung ano-ano pa. Subalit ang pinakamasakit sa lahat ay ang pagkulong ng walang awa at paggutom sa sinumang mapagdiskitahan. Karamihan ay mga kalalakihan. Kaya dumating ang araw na hindi na nakapagtimpi ang taong bayan. Ika nga nila, kapag puno na ang salop, dapat nang kalusin. At ito nga ang naganap. Ilang araw na pinagplanuhan ang pag-atake sa pangunguna ng hepe ng pulisya at isang dating general na si Vicente Lucban. Matindi ang plano at kasali ang buong baryo. Anumang taktika ang isasagawa, walang malay ang mga dayuhan sa malagim na kahihinatnan. Madugong kaganapan na magbabago sa kasaysayan ng buong Pilipinas. Kinagabihan ng 27 ng Setyembre, sa liwanag ng buwan, nagsimula ang pagkilos ng mga taga-Balangiga. Napansin ng isang gwardiya ang mga kababaihan na paakyat ng simbahan. Ilan ay may kargang mga kabaong. Sa gulat ng sundalo, tinawag nito ang isa sa mga babae at tinanong kung ano ang nangyayari. Binuksan nito ang isa sa mga ataol at ang nasa loob, isang patay na bata. Ayon sa mga babae, meron daw sakit na kolera. Bagamat walang balita na kumakalat hinggil sa sakit, dali-dali ang pinapasok ang mga ito sa simbahan. Subalit hindi alam ng gwardiya na nakasingit sa ataol ay mga jungle bolo. Ang plano ay itatago ang mga itak sa loob ng simbahan para sa labanan. Ito ang unang hakbang dahil kinabukasan, dadanak ang dugo sa tahimik na baryo. Mahimbing ang tulog ng mga sundalo ng gabing iyon habang naghihintay ang mga Pilipino. Mga alas 6 ng umaga, nakahilera na sa harap ng simbahan ang mga 70 hanggang 80 mga kalalakihan upang magsimula sa kanilang trabaho, ang paglilinis sa paligid ng kampo. Maraming kalalakihan ang nagkalat sa likod at sa tabi ng simbahan at munisipyo. Yung iba mga naglalakad sa paligid ng kampo. Hindi alam ng mga Amerikano na mas marami ang nakatago. Sa oras na iyon, karamihan sa mga sundalo ay kagigising lamang at yung iba ay nag-uumagahan. Ang mga gwardiya lang ang may armas. Ano man ang balak ng mga taga-Balangiga, ito na ang tamang oras. Isang surprise attack.
Marahil hindi pinansin ng mga dayuhan na medyo maraming tao na sa maagang oras. Dahil ayon sa plano, magbibigay ng senyales ang hepe ng pulis sa pag-atake. Subalit masupil kaya ng mga waray ang mga veteranong sundalo na umaalipusta sa mga taga-Balangiga, mga armadong militar na sanay sa gulo. May tsansa bang mangibabaw ang katapangan ng mga waray at ng kanilang matatalas na bolo laban sa mga malalakas na rifle? Ang pagmaltrato sa kapwa ay hindi nagdudulot ng katapatan sa mga nang-aabuso. Bagkus, minsan ang takot ay nagiging galit at poot na kinikimkim ng mga inaalipusta. Huwag kang kampante dahil darating ang araw na ang nagtitiis ay hindi na makapagtitimpi. At ang hinanakit ay bubulwak na parang bulkan sa oras na hindi inaasahan.